Hot na hot po ang mga maglalaro ngayong gabi. Introducing our first team, sexy, sassy, and sizzling, the ladies of Team Hot Spot. Ang team captain nila, isang up-and-coming actress na tubong Bulacan. Let's welcome Rob Guinto. Hi, Rob.
Hello po. Hello, Sir Dingdong.
Welcome, Rob. Rob, pakilala mo naman ang makakasama mo sa Team Hotspot.
<laughs> Thank you po. Ayan, syempre ang aking team. Wow! <laughs> Ang pinaka-talented and bubbly, wow, Azi Acosta!
Hi, Azzy.
At ang singer ng Davao, Marian Sain.
Welcome, Marian.
And last but not the least, ang DJ ng Cebu, Sky Gonzaga.
What's up, Sky? Meron tayong question for, of course, ang lahat ng Team Hotspot. Bilang lahat or karamihan ay nagsisimula sa kanilang journey sa showbiz. Ngayon, kung magkakaroon kayo ng launching movie, sino ba ang mga gusto nyo makapareha at makapartner? Halimbawa, Rob, ikaw muna.
Siyempre, Alden Richards.
Azzy?
Siyempre, ano, nasa harap ko na, Sir Dingdong Dantes.
Ayun, oh. <laughs> Marian?
Sir, si ano, sir? Si Ruru Madrid, sir.
Si Ruru!
<laughs>
And DJ Sky?
Si Dennis. Dennis.
Yan, si paring Dennis. Nako, sana matupad yan at magtagumpay kayo sa inyong showbiz career. Wishing you all the best.
Thank you. Thank you, Sir Dong.
But of course, before that, good luck muna dito sa Team Hotspot. Alright?
Thank you. Yeah.
Here we go. Ang inyong kalaban, sanay rin sa mainit na bakbakan. Sila po produkto ng Letran Basketball Program na may 20 championship titles na sa NCAA. Kaya palakpakan po natin ang Knights to Remember. Headed by two-time NCAA champion who turned pro from Marikina City, Kyle Tolentino. Welcome, Kyle.
Hello po, Kuya Dong.
Kyle, sino-sino makakasama natin ngayon?
Ito po yung mga teammates ko. Unang-una, pinapakilala ko po ang pinaka medyo good boy ng Cebu City, si Kint Ariar.
What's up, Kit?
Isa pa, ang medyo good boy din at pinakatahimik ng team, si Neil Guarino. At last but not the least, ang pinakagwapo ng team, ang Dingdong Dantes ng General Santos City, Jimmy Lantaya.
What's up, Jimly? Tols, ayos, welcome sa inyo. Nako, alam nyo, bilang proud alumni ng inyong school, alam nyo, ilang beses na kayo nagkampiyon. Ngayon, ano bang maa-advise ninyo sa mga batang miyembro ngayon ng Letran Knights? Kasi recently, hindi sila nakapasok, di ba, doon sa Final Four. So like Kyle, ano ba ma-advise mo sa mga bagong miyembro ngayon?
Siguro yung team chemistry po nila, kailangan mas strengthen nila kasi yung team namin dati from veteran hanggang rookie, talagang maganda yung chemistry ng team, yung samahan ng team. So, yun yung feeling namin pinakamalaking factor na para ma-boost yung talagang team na ano, confidence
Mahalaga talaga ang team chemistry at masusukat din natin yan dito sa Family Feud kung papaano kayo siyempre mag-usap-usap. Kaya good luck po sa inyo. Sino kaya ang may winning moment mamaya natatanggap ng 200,000 pesos? Ako, excited na tayo malaman yan. So alamin na natin ang sabi ng survey. Rob and Kyle, let's play round one. Alright. Pero bago natin basahin ang first question, i-welcome po natin sa studio ang mga bisita nating delegates ng Filipino Young Leaders Program, straight from the USA, visiting Family Feud. Hello po sa inyo. Sana po ay mag-enjoy kayo ngayong araw na ito. Pwede rin kayo sumagot, pero quiet lang, baka marinig nila. Alright, good luck sa ating contestants. Top 6 answers on the board. Ayaw mong kinukunan ka ng video habang ginagawa mo ito. Kyle.
Naliligo.
Naliligo. Bawal video pag naliligo. Nandiyan ba yan? Meron. Rob, ayaw mong kinukunan ka ng video habang ginagawa mo ito. Ano kaya yon?
Sumasayaw?
Sumasayaw. Sumasayaw. Nandyan ba ang sumasayaw? Meron. Pero mas mataas ang naliligo. Kyle, pass or play?
Play, syempre.
Alright, Rob, balik muna tayo. Let's go. Ayan, pampabuenas, Kid. Pabati naman sa mga taga Cebu nanonood sa atin.
Binabati ko pala yung pamilya ko sa Cebu. Yung mama ko, papa ko na lagi nanonood ng Family Feud. Hello po.
Alright. Ngayon, ayaw mong kinukunan ka ng video habang ginagawa mo to. Ano kaya to?
Nagbibihis.
Nagbi-BS! Nandiyan ba yung nagbi-BS? Okay, meron, meron. Neil, ayaw mong kinukunan ka ng video habang ginagawa mo ito.
Habang kumakain.
Yan! Feeling ko, mataas yan. Kumakain, nandyan ba? Top answer! Gimli, ayaw mong kinukunan ka ng video habang ginagawa mo to.
Siguro pag natutulog.
Natutulog. Tapos pinagtitripan ka. Di ba kung ano-ano dinodrawing sa'yo? Nangyari na ba sa'yo yun?
Maraming beses.
<laughs> Maraming beses. O, ikaw yung gumawa.
Pwede, pwede.
<laughs> Okay, ayaw daw ni Jimmy. Pag natutulog. Oh, yep. Kyle, isa na lang. Ayaw mong kinukunan ka ng video habang ginagawa mo to. Di bale, may dalawa pang chance. Kent, two more chances. Ayaw mo kinukunan ka ng video habang ginagawa mo to. Oh, Team Hotspot, pwede na kayo mag-usap-usap. Neil, kailangan makuha mo to kung di makaka-steal sila. Again, isipin mo na lang, ayaw mong kinukunan ka ng video habang ginagawa mo to. Ano kaya to? 3 seconds.
Nangungulangot.
Nangungulangot!
Good answer, boy!
Nandiyan ba ang pangungulangot?
Team Hotspot, time to steal. Sky, ano kaya?
Pag nasa public.
Pag nasa public, ano ginagawa?
Yes. Naglalakad.
Nag?
Naglalakad.
Basta nasa public, anywhere, naglalakad.
Yes.
Marian, ano kaya?
Yung ano, yung walang ayos, walang makeup, ganon.
Walang ayos! Ayaw mo kinukunan ka ng video habang ginagawa mo ito, Azzy.
Umiiyak.
Umiiyak. Oh. Rob, pwedeng sundin mo sila. Baka may sarili ka. Again, ayaw mong kinukunan ka ng video habang ginagawa mo to.
Umiiyak.
Umiiyak. Nako. Agree ba ang audience dito? Yeah? You think so? Kasi kung tama to, masisweep nila ang round na to. We'll see nandyan ba ang umiiyak. Wala! Panalo ngayon sa round na to ang Knights to Remember. Meron 70 points na sila ang Team Hotspot. Siyempre, wala pa. Pero okay lang yan, ha? Kasi first round pa lang. Don't worry about it now. Tignan niya natin number 3. Okay. Ayan na. Kompleto na tayo.